Hi guys, pupuntahan natin doon guys yung baha. Yung barracks namin guys. Maano na daw ng baha guys yung barracks, yung make yan. May break time no? Papanggap talaga to. Nagpapanggap lang yan guys. <laughs>
Wala. Hindi nagpa-overtime mami mo ah.
Oo nga. Hindi nagpa-overtime. Ang lakas ng ulan guys, grabe. Tapos titingnan natin guys yung baha. Kasi yung bahay na, yung barracks ko, baka matangay. Tingnan natin yung barracks ko kasi ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan guys, grabe. Tsaka ang hangin din guys, ang lakas. Kaya papuntahan natin yung barracks ko. Tingnan natin kung gaano kataas yung baha. Kasi malapit lang kami sa <clears throat> malapit kami sa ilog. <coughs> Yan guys. Lakas ko, ang taas ng baha guys. Grabe guys, ang taas ng baha. Ang laki ng baha guys, oh. Hello. Guys, oh. Ang laki ng baha guys. Kita nyo guys. Nakakatakot guys yung baha. Ayan oh. Sana huminto na yung ulan guys. Sana huminto na yung ulan. Ang taas ng baha guys, grabe. Ito yung barracks ko guys. Ito yung barracks ko oh. Taas guys, hello guys. Guys, O M G.
Oh.
Ang taas ng baha.
<laughs>
Oh.
Inabot na naman yung mangga, oh. Yung mangga, inabot na naman. Lubog na naman yung mangga.
See mo yun dito guys, oh. Yung barracks namin guys. Yan ang barracks namin. Tapos ang tubig guys. Kung nakikita nyo guys, oh.
Ang taas ng baha guys, yung tubig guys. Oh.
Inanod na yung lupa dyan, oh. Inanod na.
Tingnan mo guys, yung tubig na sa ano na may kawayan.
Ano ba yan, ko? Doon ka na, ko. Pasok ka na doon. Jesus, suma sumama pa talaga to, oh.
Ang taas ng baha guys, grabe.
Huwag ka dyan. Uy! Sige, ano rin ka dyan? Yan, sige. Inanod ka dyan. Ano ka? Ang lamig. <sighs> Lalamig na ako. Yan na guys, abutin ng barracks namin guys. Kunti na lang, oh. <laughs> Ang lakas ng baha kasi.